Nag-reinforce lang mi diri para magtaod og salamin. Puro salamin sa taas eh. Second floor. Yan o. Yan. Yan. Ito, magkuno. Kahoy na magkuno ito. Yan. Dos sa kapal. Tibay, no? Kinis. Puro magkuno eh. Lahat ng steps magkuno yan. Yan. Magkuno yan na kahoy. Yan. Ito isa sa project sa akong uh, company. Bali iba ang nasa rito daw mas kabila eh. Pinapunta lang rito dahil sa salamin ng lalaki ng salamin na ilalagay. Binaba na namin. Baka babalik mo rito sunod araw para uh, kakabit na. Ito. Kaya magkuno. Beam sa tunga. Yan. Ang kinis basta magkuno, ano mahal yan. Hindi basta-basta yung steps yan. Makinis na kahoy, aba. Kala mo kung ano, no. Mayroong ano yan, yung parang laminated lang, ganyan. Pero kaya tunay na kahoy yan. Maguno. May kinukuha sila eh. May kahoy na magkuno. Ano? Dos ang kapal. Pati ito sa C R, no? Magkuno rin ito. Oh. Malaman mo ito hindi magkuno eh. Kahoy pure yan. Oh. Oh. Kahoy yan. Diba? Ang tibay. Puro sa amin ito. Oh. Oh, bahay na lagi ng bahay. Hmm. Ito salamin rito eh. Yan, ito yung frame niya. Ang laki. Yan. So yan, waiting yan. Baka sa linggo, duty kami. Ayan yung vacuum na ginagamit namin. Yan. Yan. Kanina, nagbaba kami ng malaking ano. Yung ano niya, no. Salamin yan, binaba namin. Ilang ilan kami, mano-mano. Kaya naman, diskarte lang. Ayun. Ganda, ganda yan ang presyo nito. Ito, stage stage yata ito eh. Puro magkuno itong taas.
Okay. Selfie nga tayo. Ano ba? Gandang bahay. Second floor.